Ng ganun dahil sa pagtrato niyo sa kanila, sa pag-aalaga, sa pagpaparamdam na espesyal ang bawat isa. Maraming salamat po. Nitong mga nagdaang araw ay talagang sunod-sunod yung mga blessings at dinagdagan pa nitong Beautéderm. Kaya maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat sa tiwala. Thank you very much. Wala akong masabi. Grabe.
Mommy?
Hindi, alam niyo ba, parang nagulat ako noon kasi siyempre laking pangalan ni Dennis, di ba? Nung birthday ko last year, in-invite ko sila nung intimate ulit na birthday party ko. Tapos, siyempre di mo naman umaasa na sasama si Dennis. Natural, sumasama lang naman yung artista pag alaga ko na talaga. Nagulat ako na nag-attend siya ng party ko. At nauna pa silang dumating sa venue. Umuwi pa sila ng may 12 o'clock na ata, nahihiya pang umuwi. Yung mag-asawa, "Ate, pwede na ba kaming mauna? Eh, madaling araw na." Sabi ko, itong dalawang mag-asawang to, napakabait. Tapos nagpa-press con ako, ang alaga ko pa nun na official, si Ruru, dun sa kanilang Green Bones. Pero sinabi ko na kay Tita Becky, next year na talaga magpasabog kasi nga busy na for Metro Manila Film Festival. Pero talagang nakuha ko na siya, my ambassador. Kahit na napakaliit ng mga sinehan sa Pampanga, pumunta pa rin siya para sa block screening. So sobrang grabe yung effort na walang katumbas na fee or what, yun. Basta, bait nilang mag-asawa. And I'm very happy na nasa Beautéderm na po officially si Dennis and of course, the beautiful and sweet wife na si Jennylyn Mercado. Ho. Ho. <laughs> Yan.
Maraming maraming salamat. Palakpakan naman po natin, of course, Sir Dennis Trillo and Miss Rhea Anicoche Tan. Pero, wait, there's more. Eto na nga, everybody, sa lahat ng mga nandito. Hindi pa po tayo dyan nagtatapos sa ating mga pasabog this afternoon.